Mga idol, meron ka bang Spark Mini or Spark forty or Spark Go? Ito mga to, itong Spark na to. Kung meron ka nito, dapat meron ka ring Spark na cabinet kung tawagin nila. So ito, ipapakita ko sa inyo kung ano yung style ng Spark cabinet na yon. Yan siya, oh. Ito mga idol, yung Spark forty, no? Nakakabit siya dito sa Spark cabinet. So pwede rin dyan yung Spark Mini or yung Spark Go. Yan. Ngayon mga idol, papakita ko sa inyo kung paano yung proseso nito, paano siya kinabit dito, no? So napakadali lang ng sistema nun kung paano siya kinabit sa Spark, Spark Live, ah, Spark Cab, Spark Cabinet kung tawagin, no? So may kailangan ka lang na dalawang dalawang klase, <laughs> dalawang parang three point five yung dulo niya. So una sa lahat ito, pakita ko sa inyo. Yan, yung isa na yan. Ito, itong connection na to, no, papunta yan dito sa likod. Yan. Dito. So input din yan. Itong parte na yan, yan, input. So input, no, sa headphone source. Headphone source yan. Yan. So three point five din, papunta siya dito sa cabinet ng input din. Then itong D C out, siya yung magiging power source nitong isa. Imbis na ganito yung power source mo, di ba may power source kang ganito? So ito, hindi mo na to kailangan. Ang kailangan mo lang, itong gantong klase. Ngayon, papunta siya dito. Ito yung wire niyan. Papunta dito, yung linya. Yan. So ito yung likuran ng Spark Cab. So pag inon mo siya, yan, may power na to. So ito, magkakaroon na rin to ng power automatic. Yan, oh.
So kung available kayo mga idol, pumunta na lang kayo dito sa S M M O A, no, sa R J Guitar. Hanapin nyo lang to, si Sir Mark. Yan, no. Hanapin nyo lang yan, Sir Mark yan. Para mapatesting nyo tong mga unit na to. Yan, mga spark na yan. So pwede rin, hanapin nyo rin si Ma'am Lodi or si Ma'am Tess. Or kung sino man nandito sa store. Kahit ako. <laughs> So yun lang. Thank you.